Sa mga nagdaang araw, lumutang ang balitang kasama ng bagong programa ni Willie Revillame sa T V five Network ang pagsali ni Herlene Budol. Ang nasabing programa, na may titulong Will to Win, ay inaasahang magpapakita ng bagong mga kaganapan at sorpresa sa mundo ng telebisyon simula June fifteen. Naging usap-usapan sa social media at sa iba't ibang mga pahayagan ang pagkakaiba ng pagtanggap kay Herlene Budol sa kanyang paglipat mula sa G M A seven patungo sa T V five Network. Isang mahalagang tanong sa karamihan, bakit siya kinuha ni Willie Revillame? Ang mga spekulasyon at haka-haka ay lumitaw sa kalagitnaan ng interes ng publiko sa kanyang paglipat. Kasabay ng pagiging bahagi ni Herlene sa Will to Win, muling nabuksan ang mga alaala ng kanyang nakaraan sa pagiging co-host ni Willie Revillame sa kanyang mga naunang programa. Ang pagbabalik tanaw sa kanilang samahan sa G M A seven ay nagdulot ng mas maraming pag-uusap at reaksyon mula sa mga tagahanga at netizens. May mga nagpahayag ng kanilang pagtataka at paghanga sa muling pagkakataon na ibinigay kay Herlene Budol sa larangan ng telebisyon. Sa kanyang mga naunang pagtatanghal sa G M A seven, naging kilala siya sa kanyang natural na katuwaan at kakaibang pang-akit sa mga manunood. Ang kanyang personalidad at pagiging totoo sa kanyang sarili ang nagbigay daan sa kanya upang makilala at tangkilikin ng marami. Maliban sa kanyang pagiging isang mahusay na host, kilala rin si Herlene sa kanyang mga nakakatawang pahayag at reaksyon na naging viral sa social media. Ang kanyang pagiging mapagpatawa at spontaneous sa pagbibigay ng mga komento ay naging bahagi ng kanyang pagkakakilanlan sa industriya ng showbiz. Ang paglipat ni Herlene mula sa G M A seven patungo sa T V five Network ay hindi lamang tungkol sa pagbabago ng kanyang network, kundi isang hakbang din sa pag-angat at pag-unlad ng kanyang karera. Ang pagtanggap sa kanya bilang bahagi ng Will to Win ay nagpapakita ng pagtitiwala at pagkilala sa kanyang kakayahan bilang isang host at entertainer. Sa panahon ngayon, kung saan ang mga pagbabago sa media landscape ay patuloy na nagaganap, mahalaga ang bawat pagkakataon na ibinibigay sa mga talento upang patuloy na makapagbigay saya at magdulot ng inspirasyon sa mga manunood. Ang mga katulad ni Herlene Budol, na mayroong natatanging kakayahan at personalidad, ay patuloy na nagbibigay buhay sa industriya ng telebisyon at naglalaan ng mga bagong oportunidad para sa kanilang sarili. Sa huli, ang pagiging bahagi ni Herlene sa Will to Win ay hindi lamang isang pagkilala sa kanyang talento kundi pati na rin isang pagkakataon upang patuloy na mag-ambag sa paglago at pag-unlad ng kanyang propesyon. Ang kanyang dedikasyon at determinasyon na makapagbigay saya at magdulot ng inspirasyon sa mga manunood ay nagpapatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa mga kinikilalang personalidad sa mundo ng telebisyon.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!